Ito po at maghiwa tayo ng ano, ng salad, guys. Naghiwa po ako ng salad para sa tanghalian. Ayan, ito yung salad na lagi kong ginagawa everyday. Ang tawag dito sa kanila ay patush. So, susunod natin po yung kalahati lang na ano. Ganyan. Ganyan. Ganyan yung salad dito sa Saudi. Madumi na yun, huwag na natin ilagay. Ito po yung ano. Ito yung carrots. Dito talaga yung ano, yung kanilang traditional salad. Ang kapanahunan pa nila. Ayan, oh. Ayan. Ganito lang guys yung salad pag gagawa kayo. So, maglagay po tayo ng isang lemon. Pero yung lemon, di na natin ito ika-cut. Yung amo ko na yung bahala dyan. Dalawang lemon yan guys. Ayan, tapos na. Ganun lang yan. <laughs> Tomato. Yan yung fresh salad natin. Ayan. So, ilagay natin. Tingnan nyo guys. Ayan, oh. Ayan. Mayroon dyan ano. Ayan. Okay, thank you. Kung hindi pa po kayo nakayakap sa aking channel, yakap lang guys.